Ay, ay, nakakagutom ah. Hmm. Parang gusto ko ng Parang gusto ko ng biryani tsaka shawarma. Tara, bili tayo. Shawarma, biryani. Goodbye, scooter. See you. Oh. Let's go. Oo, oh, hawak mo pa oras mo. Yun, dito na tayo sa airport. Thank you kay Kuya. Kuya, salamat. Ah, gusto mo rin ba shawarma? <laughs> Thank you, Kuya. Thank you. Thank you. Dito na tayo sa Terminal one. Tara. Pambirang shawarma to, mga brad. Pambirang cravings to. Gusto ko lang naman mag-shawarma at mag-biryani. Ay! Ang hassle lumipad ngayon. Pambirang, dami ang kailangan. <laughs> Ay! Anyway, uh, inanap na natin yung gate. So, sa gate twelve tayo. Direct flight naman, so okay lang. Let's go! Boarding na tayo mga brad. Philippine Airlines.
Hi, good morning. Welcome to Philippine Airlines. twenty-two Bravo is on this aisle, sir.
So, nakuha ko na yung mga baggage ko. Ayan. And we are on our way sa ating shuttle.
Let's go. This my five card. There you go. Ah, finally. Ah, ah, thank you, Lord. I'm here. Ah, ah, fine. Oy, mga brad, nandito tayo sa Dubai ngayon. And currently, it's six P M And dito kasi sa Dubai, mga brad, is four hours delayed compared sa Pilipinas. So, mga ten na dyan sa Pilipinas. Pero dito six P M pa lang. And dahil nga ten na dyan, nagugutom na ako. Tara kaya, tayo ay kakain na ng shawarma and biryani. Let's go, mga brad. Dito sa Dubai, mga brad, napakainit. Pero iba yung init dito eh, hindi kagaya sa atin na malagkit. Ganyan. Yung init dito, hindi ka papawisan pero nakakapaso. So guys, this is Dubai. Ah. Well, hindi tayo dun sa mga malalaking buildings ng Dubai. Dito tayo sa medyo atras ng konti. <laughs> Pero alam nyo, uh, one thing about Dubai, no? Dito, parang normal yung mga sports car. So pag nandito ka sa Dubai, parang di ka na yung mapapalingon, ganun. Kasi kahit saan ka tumingin, meron sports car. Tingin ko, ano, bukas or sa makalawa, doon na lang tayo mag-tour. Doon kayo ito tour. Tingnan natin kung makapunta tayo ng Dubai Mall. Kakabit ako ng sticker sa Dubai Mall. <laughs> Pero let's see. For now, gutom na gutom na ako, kaya kain muna tayo. Uh, dito na tayo sa restaurant. Tabi lang ng hotel. Ayan, pangalan nito is <laughs> ayan, Grill Restaurant. Masyado pinag-isipan. <laughs> Tara. Can you have a menu? Ito yung menu nila, oh. Mostly mga fifteen to twenty dirhams. Uh, conversion nun sa atin, nasa fifteen pesos per dirham. So, let's see. Masarap yung ano nila eh, charcoal chicken biryani. So, yan, may eighteen, thirty, fifty. Depende sa laki ng orderin mo. So, I guess yung fifteen lang. I'll uh, take uh, Uh, one charcoal chicken biryani. And then I'll take the drink, uh, lemon mint. Oh, sorry, what do you call that one? Yeah, this one, lemon mint. The seven dirhams.
Medium.
Yeah, medium. And that's it.
Having it?
So, habang inaantay ko yung juice mga brad, ito yung food natin. Ha? Ayan, yung charcoal chicken biryani. Tapos, ito para siyang dressing or sauce na kamatis and something, tas yogurt and then veggies. And this is the juice. Thank you. And so, tara, Bogchi! Bogchi, Bogchi, Bogchi! Dito sa Dubai, mga brad, yung mga cook dito, halo-halo, may mga Indian, Pakistan, Bangladesh, may mga, may mga Arabo din. And parang mahina sila sa M S G. So, yung mga ginagamit na talaga mga herbs and spices talaga is all natural. Kaya masarap yung pagkain. Solid mga brad. <coughs> Yung kinain ko good for two, pero naubos ko mag-isa. Sarap kasi. Kaya kinikrave ko to eh. Tsaka iba pa rin talaga kapag yung nagluto is yung talagang sa kanila. Like, yung adobo, pag niluto yan ng ibang lahi, 'di ba? Parang may parang may kulang eh pag kinain mo. Parang ganun din. Same concept. Yung biryani kapag niluto yan ng kung saan siya nag-originate, iba talaga yung lasa. Alright mga brad, for tonight's video. <laughs> Gabi na kasi. Tara, mamasyal tayo. Kasama ko nga pala yung mga pinsan ko. Eh, hindi papakilala ko sila sa inyo. Let's go! Hello!
Sir!
Hello!
Hello!
Hello! Kamusta trabaho?
Ay, pagod. Ba't ka nakabag?
Dal- andito yung mga ano, mga padala mo. <clears throat> So, andito kami mga brad sa Mogiya, Dubai. Mukhang Japanese restaurant. Japanese resto. Wow, nice. Cool. Nice. Japanese restaurant. Ay, wow. May mga ano sila, oh. Action figures. Angas. Ay, may mga motor. Ayos, oh. Ang mamahal na mga to, pare. Oh, parang gusto ko magbulsa. Charot. <laughs> Ganda, oh.
Ali daw.
Last order.
Food is life mga brad dito sa Dubai. Eh, food is life. Yan. Brother, how much to uh, Dubai Mall, brother? Okay.
Grabe traffic, pambira.
My friend, introduce yourself, my friend.
Hello.
<laughs> So, bale mga brad, kami ay uh, gagala sa Dubai after so many days na nandito ako sa Dubai. Ngayon lang ako makakagala kasi work is work. Mga brad, tignan nyo yung seven P M dito. Ano? Liwanag pa, di ba? Ano? Ano dito sa Dubai, uh, four hours behind compared sa Pilipinas. So, sa Pilipinas ay eleven oh three na, dito seven oh three pa lang. Liwanag pa, oh. Oh, di ba? Yung nag-tent tayo kuya Toksoy.
Puro buhangin.
Yung nawala na yung tent mo.
Or, order kang espresso.
Ang dami tao.
What is up mga brad? So, another day, another vlog. Bago ako umuwi, no? Uh, bili lang ako ng mga something. Pasalubong, alam niyo na, tsokolate and stuff. Tapos mamaya yung flight ko pauwi ng Pilipinas. In fairness, hindi pa masyado mainit dito sa Dubai compared dati yung mga nandito, mga panahon na nandito ako. two thousand fifteen, sixteen, seventeen. Eh. Eh, kita niyo yung mga brad. Common yan dito yung mga sports car dito sa Dubai. Ang hindi common dito yung mga ano, <laughs> mga scooters. Di ba sa Pinas, dami nun eh, mga Honda Beat, ganyan. Puding ka.
Bukas mo muna yung mga pinto.
Mga scooters, mga... Ayan, bang daily commute. Mainit kasi dito eh. Although may mga nagmumotor pa rin naman, tsaka may mga delivery. May mga delivery, so. Hindi ko lang ma-imagine paano sila nakaka-survive kasi sobrang init. Imagine mo yun, ang init na tas naka-helmet ka pa. So parang naka-oven yung ulo mo. <laughs> Parang kang nasa New York, man. New York. Emirati. Mga brad, nandito kami sa Outlet Mall. Ay, nasa parking pa lang eh, mga pizza ko. Dito sa Outlet Mall, mga brad, dito yung bilihan ng mga murang sapatos, mga gamit, ganyan. Pag umuwi kami ng Pilipinas, dito kami pumupunta, pasalubong, ganyan. Isipin mo, makakabili ka ng Vans worth fifty dirhams, so times fifty, nasa five hundred plus na. Pero original yun, ha? Kaya dito kami ngayon kasi alam na. Naniniwala na talaga ako sa kilos ng Diyos sa buhay mo. <laughs> Yung mga Vans dito, tingnan nyo, one, one, ano lang, oh, one fifty dirhams. Grabe, no? <laughs> Mura mga shoes dito. Eh, mga brad. So, hindi ko na na-videoan yung nag-shawarma ako, no? Pero, naantok na kasi ako nun eh. So, we're back here at the airport. Biyahe na uli. Oh, it's currently quarter to six P M dito. Pero tingnan liwanag pa eh, no? Quarter to six and magbo-board ako ng six fifty-five. So, tara. Bachi na! See you, Philippines! Ah, ito. Let's go. Brother, departure here, right? Tara. So, pag nandito daw kayo sa Dubai, kapag tourist kayo, uh, anything na binili nyo, pwede nyo siyang dalhin dito sa V A T refund para makakuha kayo ng certain percentage lang ng mga binayaran nyo.
Oh. So, nandito na tayo sa ating uh, area, sa number three, P R six five nine. So, Philippine Airlines pa rin tayo papunta. I mean, pauwi pala ng Pilipinas. one forty-four dirhams.
Sayang din yun ah.
Uh, magkano rin yan? five thousand, six thousand plus. one forty-four A E D.
Yung bayad mo rin ng credit card mo.
Ah, hindi pala. Sorry. two one eight seven lang.
O kahit na pa, credit card pa rin yun kung bawas.
Kahit na, dalawang libo pa rin yun. Hindi, yun na yung kinape natin.
Ay na ba yun?
Oh, yun na yun. Large ba lahat?
Normal yata daw yan. Sobrang laki naman.
Mocha.
Hindi naman niya tayo tinanong kung anong type.
Wait, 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 wait. Picture muna tayo, picture muna tayo.
Hindi kami tinanong type.
Oh, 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 oh. One, two, three.
الأبواب تغلق. يرجى الابتعاد. Doors closing. Please stand clear. Please hold on. The train is ready to depart to D gates. Passengers are
Tapos na tayo sa immigration. Tapos na rin sa mga check-up, check-ups ng gamit. Punta na tayo sa gate natin. Hanapin natin gate natin. And we are back. Morning. Morning. Philippines. I'm back. Back to normal mga brad. Uh, grab na tayo pauwi ng bahay. And uh, bukas, pasok ulit. <laughs> nine A M Nice. And we are home mga brad. Uh, ayan. <laughs> Isang linggo lang pero parang it, isang taon eh, no? Feeling mo isang taon ka sa Dubai ah. <laughs> Pero ayun, ligpit-ligpit muna tayo ng gamit. And uh, alam niyo na yan mga brad. Lagi ko sinasabi sa inyo. Kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!